For today's video, mag-unbox ako ulit ng order ng asawa ko. Ito, at saka ito. Mayroon siyang gagawin eh. May plano siyang gagawin para try lang niya. Susubukan para maibsan yung super init, guys. So, ito. Ano ba to? <laughs> Hindi ko alam. Basta tool siya. Pambutas daw to eh. So, ito. Pambutas. Yan. Tapos itong isa, basta ito, kakailanganin niya itong dalawang to sa kanyang iniisip na gagawin para lang maibsan talaga yung init kasi super init talaga. So, ito naman, mini pump daw to. Mini pump. Ayan. Mini pump. At saka itong pambutas. So, yan. Ito ang kanyang in-order para sa kanyang iniisip na gagawin. So, abangan kung ano ang kanyang gagawin.
Attention!